In the family. Credit cards and the scammers. Hitting the
Kaya naman lang, kaya naman. Kung magustuhan niyo, sabi niyo gusto niyo. May gusto ko sabihin para kay President Duterte yung means.
Wala eh. Wala akong prepare na ano.
Ako yung sa mga rason bakit ko binoto si, uh, si President. Actually, hindi naman ako boto, pero gusto ko siya iboto. Uh, one of the reasons bakit gusto ko siya iboto. Uh, nalaman ko na uh, bago maging president si uh, Duterte, naging mayor siya sa, ano, sa Davao for uh, almost two decades. And nalaman ko na isa sa one of the safest um, cities ang Davao. So gusto ko rin sana maging uh, um, ma-apply yun sa buong, uh, sa buong ano, Pilipinas.
Unya ra ka, unya ra ka.
Yan. So, ayun ang wala, isa sa mga rason bakit siya binoto. So gusto ko ma uh, ialay itong awitin na to para kay President Duterte.
Oh, kami po ay mga supporters ni ah, Pangulong Duterte dito sa may ah, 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 Lethbridge, Canada. Ah, unang-una po, pinapasalamatan ko si Pangulong Duterte sa napakaganda niyang ginawa sa ating ah, bayang Pilipinas. Nandito kami kasi mahal po namin ang ating Pangulong Duterte. Binabati ko ho si Pangulong Duterte ng isang ah, happy birthday sa kanyang eightieth birthday. So ako po at uh, ibiyak sa mga Pilipino na nandito, napakasaya ho namin. Hindi ko po kami magtitigil dito kung hindi ho namin mahal ang ating Pangulo. Napakarami na hong mga Pilipino leader na dumaan sa Pilipinas. Pero ni isa sa kanila, wala ho yung may mga pangarap na kaming mga O F W ay someday babalik ho sa Pilipinas. At doon na kami mag-for good. May mga pananaw si Pangulong Duterte. Yun ang pinapasalamatan ko sa ating Pangulo. Salamat po, Pangulong Duterte. Dahil sa pananaw na yan, kami mo ay nabuhayan kami ng loob. Within six years, ang ekonomiya ng Pilipinas, umunlad ho tayo. Magmula sa panahon ni Marcos hanggang sa kasalukuyan, isa ho sa pinaka-highest rating ng pinakaunlad ng ekonomiya ng Pilipinas ay nangyari ho noong twenty eighteen twenty nineteen. Saan yan? Sa panahon ni Pangulong Duterte. Nagiging number one halos ang ating ekonomiya sa buong Pilipinas. Kaming mga O F W, nagiging masaya ho kami dahil nakikita namin ang Pilipinas na talagang umuunlad. Napakaraming problema ang Pilipinas. Yes, dumaan tayo ng pandemya. Pero patuloy ang pagkilos at pag-move on ng Pilipinas. Hindi ho tayo natigil.
Bagamat tumutuloy ang pag-unlad, tumutuloy ang pagbaksin sa atin kahit may pandemya sa buong mundo. Bakit po yan nangyayari? Kasi magkaroon tayo ng pinakamagaling na presidente sa buong Pilipinas. Pangulong Duterte, salamat po dahil ho yan, mahal ho namin kayo bilang Pilipino. Ay, ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa ginawa sa inyo ngayon. Isipin mo, sa lahat ng mga pangulo, sa lahat ng mga pangulo na mayroong bisyon na mapaganda ang Pilipinas, ano ang ginawa nila ngayon? Nilagay nila ang pangulo natin sa I C C. Halos lahat ngayon na tumutuligsa sa administrasyon, pina, ano nangyari? Pinatatahimik nila. Pinaklose nila ang S M N I illegal, kahit na walang, wala, kahit na mayroong franchise. Pinangko nila yung mga tao na tutuligsa sa gobyerno. Bakit ayaw nilang tutuligsahin ng gobyerno? Ngayon, si Duterte, anong ginawa nila? Tulig, ginulong nila. Sino na lang ang, sino pa ang isa? Nandun pa si Sara Duterte. Yun na lang. At na tuloy-tuloy na nilang gawin ang gusto nilang gawin. Kaya ho, ang sinasabi ko, bilang Pilipino, hindi na ho tayo mga bobo. Ang problema, yung gobyerno, ginagawa tayong bobo. Hindi na ho tayo bobo. Gising ho tayo. Sina-challenge ko lahat na mag-share tayo ng information sa lahat ng mga Pilipino. Bakit? Mahal natin ang Pilipinas. Gusto natin mag-forward sa Pilipinas na maganda ang ating ekonomiya. Yan na po.
Duterte!
Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte! Kuya, naman siya.